Usap-usapan ngayon sa social media ang isang bagong chika tungkol sa kilalang celebrity basketball player na si Kobe Paras. Matapos pumutok ang balitang posibleng hiwalay na sila ng Kapuso actress na si Kyline Alcantara, panibagong isyu na naman ang gumulantang sa mga netizens, ang pagkalat ng larawan ni Kobe na may ka-holding hands habang naglalakad sa Bali, Indonesia. Ayon sa isang ulat ng kilalang online showbiz site na Fashion Police na inilathala noong Huwebes, ika-24 ng Abril, pinamagatan itong "Spotted, Kobe Paras Walking Cozily with Unidentified Girl." Ang balita ay sinamahan ng mga kuha ng isang reader na nagpadala ng larawan kay Fashion Police kung saan makikitang may kasamang babae si Kobe habang naglalakad, at hawak nila ang kamay ng isa't isa. Sa caption ng nasabing larawan, sinabi ng sender, "Fresh from Bali. Spotted holding hands while walking in Bali. Bahala na kayo mag-isip kung sino yan." Bagamat hindi malinaw ang mukha ng babae sa larawan, agad na pinagtagpi-tagpi ng mga netizens ang mga pahiwatig upang tukuyin kung sino ang misteryosang kasama ni Kobe. Dagdag pa rito, napansin din ng mga mata ng mga mapanuring social media users ang pag-unfollow nina Kobe at Kyline sa isa't isa sa Instagram. Dahil dito, mas lalong lumakas ang hinala ng marami na tuluyan na ngang naghiwalay ang dalawa. Wala pa namang opisyal na pahayag mula sa magkabilang panig, kaya't nananatiling espekulasyon ang lahat ng ito sa ngayon. Hindi nagtagal, lumabas din sa mga comment section at forums ang pangalang Rhaila Tomakin bilang di umano'y bagong nilalandi o posibleng girlfriend ni Kobe. Si Rhaila ay isang social media personality at isa ring singer na nasa ilalim ng OC Recording Company. Bukod sa pagiging aktibo sa social media, lumabas na rin siya sa isang serye sa Viva One, na lalong nagpatibay sa kanyang presensya sa showbiz industry. Pinalakas pa ang usap-usapan ng netizens nang makita nila ang isang Instagram story ni Kobe kung saan makikita ang bahagi ng katawan ng isang babaeng nakahiga, partikular ang kanyang mga binti. Kaagad itong ikinumpara ng mga marites sa isang Instagram story rin ni Rhaila, na halos kapareho raw ang background at setting. Dahil dito, mabilis na kinonekta ng mga usisero ang dalawa, at tila kumpirmado na raw ang kanilang pagkakaugnay. Bagamat patuloy ang espekulasyon, wala pa ring opisyal na reaksyon o kumpirmasyon mula kay Kobe, Kyline, o kay Rhaila. Tahimik pa rin ang kampo ng tatlong sangkot sa issue, kaya't patuloy pa ring binabantayan ng publiko ang kanilang mga galaw sa social media para sa posibleng clue o pahiwatig.
Ang ganitong uri ng isyu ay patunay ng lakas ng social media sa paghubog ng opinyon ng publiko tungkol sa mga personalidad sa showbiz. Sa simpleng mga kilos gaya ng pag-unfollow, pag-post ng larawan, o paglitaw sa isang lugar, agad na nagbubunga ito ng mga haka-haka na mabilis na lumalaganap online. Habang wala pang formal na paglilinaw, nananatili ang kwento sa antas ng chismis, ngunit malinaw na ang interes ng mga netizens ay hindi pa humuhupa. Sa mga susunod na araw, inaasahan ng marami na may lalabas ring pahayag o pagkumpirma upang tuluyang maliwanagan ang publiko sa tunay na estado ng puso ni Kobe Paras.